Ang dinadasal sa araw-araw, akin ka na lang, giliw, akin ka na lang.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Muli nga pala kami nag-istilasyon at pagka-uwi ko nga sa bahay ay hinandugan ako ng aking anak ng isang napakagandang kanta. Dahil nga napakaganda ng kanyang tinig ay talaga namang nawala ang aking pagod. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yan mga idol, at panibagong araw na naman tayo. So, panibagong pakikipagsapalaran at pagtatrabaho. Tara at samahan nyo ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Ayan na nga mga idol, at nandito na kami sa area na kung saan ay mag-iistilasyon nga kami. Ngayong araw nga mga idol ay meron nga tayong iistilasyonan at ito nga ay dito lang sa Sitio Batalan sa Barangay Buhay na Tubig. At nagpa-install nga sila sa amin ng tatlong ilaw at saka dalawang outlet. Medyo mabilis nga lang ang pag-install ng ganito mga idol sapagkat ito ay ipapako mo lang sa pamamagitan ng mga staple wires. Kasama ko nga dito ang aking estudyante na ngayon nga ay kumikita na sa pagiging electrician. Kapag wala nga siyang pasok mga idol ay siya ang aking kasama para mag-install at para meron din siyang pangbaon pagdating ng Lunes. At matapos nga naming ma-install ang mga ilaw at saka mga outlet ay pinagana na agad namin ang mga ito. Dahil nga dyan ay successful na naman ang aming gawa at lilipat na naman kami sa isa pa naming i-installan. Pero bago nga kami lumipat ay tinesting ulit namin ang ilaw kung ito'y talagang gumagana. After nga nito ay lumipat na kami sa sunod naming iistilasyonan. Dapit hapon na nga kami nang makapunta dito mga idol at talaga namang kailangan nga namin itong tapusin para bukas ay iba naman ang aming gagawin. At dito nga mga idol ay inabot na kami ng gabi at nagdadali-dali na rin kami sapagkat malapit na ngang umulan. Dahil nga meron pa kaming gagawin bukas ay kailangan nga namin itong matapos para hindi nga maloaded yung aming schedule. Sinasamantala nga namin ito ng aking kasama sapagkat Sabado-Linggo lang siya pwedeng magtrabaho. Dahil nga marunong na siyang mag-install ng mga electrical wirings ay nakakakuha nga siya dito ng pambaon sa school. Simula nga nang makapasok ako sa Ormeco ay siya na ang kabady ko, kaya naman halos lahat ng alam ko ay natutunan na rin niya. At bukod pa nga dyan ay nagkaroon na nga siya ng skills na magagamit niya pagdating ng araw. Masasabi ko nga ang ganitong trabaho ay hindi ganong kahirapan pero talaga namang ito'y napakadelikado. At maaari nga kapag nagkamali ka sa paglilinya dito ay maaari kang makasunog ng bahay ng consumer. At nang okay na nga ang ating iniistilasyonan ay tinesting na agad natin ito mga idol. Mga idol oh. Mga idol, pauwi na kami.
Uwi na.
<laughs> Pauwi na mga mandirigma, mandarambong. <laughs> Yun, oh. Ang mga sundalong pailaw ay pauwi na po. Nang makauwi na nga ako sa bahay ay pinadinig sa akin ng aking anak ang kanyang pinapractice na kanta.
Hello guys! Ngayon po ikakanta ko ng Akin Ka Na Lang na chorus kasi hindi ko po sa ulo pa. So ito na po. three, two, one, go. Akin ka na lang, akin ka na lang, ang dinadasal sa araw-araw. Akin ka na lang, giliw. Akin ka na lang, oh, ang dinadasal sa araw-araw. Oh, at maghintay hanggang akin ka na giliw. Thank you po. Sub- follow and like.
At grabe naman talaga yung kanta na yun mga idol at talaga namang napahanga ako ng sobra sa aking anak. Sabi ko nga sa kanya ay mag-practice pa siya para pagdating nga ng panahon ay mas malayo pa ang marating niya sa larangan ng pagkanta. After nga niyan mga idol ay nagluto ako ng adobong manok para pang ulam namin at binigyan din ako ni na mama ng sinigang na hipon. Kahit nga pagod ako sa trabaho maghapon ay nawala nga ang aking pagod dahil nga sa kanta ng aking anak. Bilang isang magulang nga ay nakakatuwa at talaga namang ipinagmamalaki namin ang kanyang talento. At darating nga ang araw ay matutupad din niya ang kanyang mga pangarap dahil nga sa kanyang mga pagpapractice. At eto na naman po ang ating latest video mga idol. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!